Gumala naman tayo sa gubat ngayong gabi at maghanap ng king cobra. Sobrang tagal na namin na naggagala sa gubat ng gabi, hindi pa rin kami nakakakita ng king cobra. Sana palarin ngayong gabi para makita namin kung sino ang pinakamabilis na tumakbo sa amin. At yan, tinitingnan ko nga kung ano ang laman ng butas na ito, wala naman kami nakita. Kadalasan kasi binabahayan ng ibon ang ganitong butas sa kahoy. At yan, nakakita kami dito ng isang uri ng palaka. Ayan ang Platymantis sp. Ang cute lang nilang tingnan pero mas cute dito ang mas maliit. Siyempre, kaya nga cute kasi maliit. Pangit naman kung malaki, sabihan mo ng cute. <laughs> At yan, nakakagulat naman ang isang to. Akala ko kapre, corned beef lang pala. Umiilaw pa yung mata. Ang bilis pa naman magsilakad ng mga kasamahan ko. Palagi akong nahuhuli. At yan, may nakita kami pugad ng ibon sa taas ng puno kaya inakyat namin para makita kung may laman ba ito. At yan, may laman nga, tatlong sisiw. Yan ang sisiw ng Black Nape Monarch. Sayang wala yung magulang, di natin nakita. Ang Black Nape Monarch nga pala, yan yung kulay blue na ibon. Palagi nyo na yung nakikita sa vlog namin kung palagi kayo nanonood sa amin. Ito naman, nakita namin isang Asian Vine Snake or Philippine Vine Snake. Yan ay mildly venomous. Walang threat sa tao. Ang kanilang venom ay para lang sa kanilang mga pagkain. Hiniram lang muna namin para mabidyohan, para maidokumento sa inyo, para mas makilala ng makapanood ng videong ito ang ganitong uri ng ahas. Ayan, binitawan lang din naman ni Salvar. Ito naman, isang gagamba, may kinakain na langaw. Libangan to ng mga batang 90s. Ginagawa pa nga itong source of income para may baon. At yan, habang nagherping nga kami, si Kim Vlogs dumidiskarte naman ng pang-ulam. Sayang naman, laman tiyan na rin yan. Ang sarap niyan sa munggo o kaya sa pansit. Ayan o, nilagay niya na sa plastic. Marami-rami na rin ang laman ng plastic na niyan, mga tatlo. <laughs> Pero nakakarami kami niyan. Mga 10 piraso lang na ganyan kalalaki. Ang sarap na niyan sabawan. Ito, nakakita naman kami dito ng flying lizard. Kunyari tulog daw siya. Akala niya hindi siya namin makikita. Yan naman ang kanyang pakpak. Yan ang kanyang ginagamit para makapagpalipat-lipat sa mga puno, para makaiwas na rin sa kanyang mga predator. Paborito pa naman niya ng Paradise Flying Tree Snake. Kaya minsan nahuhulog na lang ang mga Paradise Flying Tree Snake dahil sa paghabol nila dito sa mga flying lizard. Ayan, ibalik na namin sa puno para makapagparami na ulit siya at sana hindi kaagad siya makain ng mga ahas. Ito naman, muntik pang maapakan ng ating kasamahan. Yan naman ang Mueller Wolf Snake, Lycodon muelleri, walang kamandag na ahas. Hindi mo basta-basta mapapansin ang ganitong ahas kasi nagbe-blend siya or nagka-camouflage sa mga dahon. At yan lang naman ang pwede namin mahulugan pag nagkamali kami ng apak sa bato or madulas kami. Sobrang taas niyan, hindi lang masyado halata sa camera, gawa ng gabi. Dito pala kami sa may sightings ng mga viper kaso wala pa kami nakikita ng mga viper. Medyo maaga pa kasi, nakikita namin ang mga viper dito pag alas 12 na or alauna ng madaling araw. May mga residente din pala dito na nakakakita dito ng reticulated python. Kaso bibihira na lang kami makakita ng sawa dito. At yan, nakakita pa rin tayo dito ng kulay yellow na Asian vine snake. Kaso napakataas niya, hindi na natin makikita sa malapitan.